Ang Timog Asya. Ang Timog Asya ay binubuo ng India. Ang India ang pinakamalaking bansa sa rehiyong ito. Kabilang din sa Timog Asya ang mga bansang Muslim ng Afghanistan, Pakistan, at Bangladesh. Nasa Timog Asya rin ang mga bansang Himalayan ng Nepal at Bhutan. At ang mga pangkapuluang bansa ng Sri Lanka at Maldives. Ang Timog Asya ay kinikilala bilang Land of Mysticism. Ito marahil ay dahil sa mahiwaga at misteryoso ang mga gawaing pangrelihiyon at paniniwala ng mga tao sa Timog Asya. Muli, ang mga bansang bumubuo sa Timog Asya ay ang India, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, at Maldives. Trivia, ang India na ang bansang may pinakamalaking populasyon sa daigdig. Sa kasalukuyan, ang populasyon ng India ay 1,427,593,933 as of 2023. Source: www.populationreview.com.